Okay mga boss, welcome back. At may mga tanong-tanong sa akin dati nito. Hindi ko magawa ng video kasi wala akong pang demo. So ngayon meron na. <clears throat> Ano ba magiging topic natin ngayon mga boss? Ang tanong kasi ng isa nating viewers ay paano daw pag halimbawa mayroon silang transformer, halimbawa sa mga component o sa mga lumang mga AVR katulad nito. Paano daw malaman kung alin yung 220 o 110, di ba may selector tapos naputol. So mga boss, kung magkakalas kayo ng mga transformer, mas maganda wag nyo munang kalasin pati selector. Tapos alamin nyo. So ang mabibigay ko na lang siguro na tip, kasi hindi naman lahat pare-pareho ang sitwasyon o nakadepende sa mga design ng transformer. Itong transformer na to ay mayroong tatlong wire. May iba dyan mas marami pa, depende sa design. So ang maipapayo ko dyan, unahin nyo muna kung saan yung pinaka AC input niya. Ano yung AC input? Yung galing na pinagkakabitan ng cord katulad nito. Pinagkakabitan siya ng cord. Tapos hanapin nyo dyan kung alin yung pinaka-common. Ibig sabihin, yung isa dito ay common o 0 na sisimulan natin. So dito, yung common ay nakakonect dito sa isang terminal ng pinaka-input natin. Sana nagets nila o ng viewers natin. So alin ba dyan yung nakakonect sa kanya? Titignan natin. Ito, ibig sabihin na ito ang common ng ng outlet. Tapos dito ang common ay puti. So <clears throat> nakuha na natin yung line or 0 or common puti. Hanapin na lang natin dito yung 110 or 220. Ayan, 110 or 220. Kaya yun ang aalamin natin mga boss. Itong transformer na to ay gagamitin natin sa project amplifier ni Kuya Michael Cantero. Yan. So malaki-laking transformer na to mga boss at ang bigat nito. So nahanap na natin yung common ngayon. Alin dito yung 220 or 110 sa dalawa. So titingnan natin. Ang kulay niya ay kulay brown at saka kulay gray. Pumunta dito sa dalawang fuse. Tig-isa sila ng fuse. Yan. Yan, tapos tumakbo yung isa dito. Ayan, may jumper. Tumakbo dito. Papunta sa selector na to. Yung isa naman, ito naman ay papunta dito hanggang dito sa selector na to. Ayan. Yung sa baba naman kasi ay selector din niya ng para naman sa sa 110 220 ng input transformer. So saka na yan, o standby transformer. Dito tayo sa main mag-focus. So naka-switch siya ng ganon. Ibig sabihin naka 110 to o naka 220. Ang magiging basihan na lang natin dyan mga boss ay tester. Pag wala nang Pag wala nang tawag dito, pag wala nang ano, magtitester tayo. Ingat-ingat lang kasi may ano to eh. May balik. Ay, hindi pa pala nakadaan ng relay to. May relay pa to dito eh. Meron ba? Ay, meron. Ayan. Ayan oh. <coughs> Hanapin natin tong takbo na to. Yan. Tatakbo siya dito. Yan. Tapos dito. Balik siya dito. Yan, dito. Tapos gitna. Yan. Then, dito naman, tatakbo siya dito. Dito, tapos switch ng, ano ba tong switch ng, switch to ng, ano, yan, capacitor. Yan, para sa, ano, tapos yung isang ano naman ay kulay orange, yan. Yan, switch siya papunta dito sa standby. So, wag na natin yan. Dito na tayo kasi yung relay andito, yan. Ito yung pinaka-common niya. Ngayon, hindi natin malaman kung alin dito yung 110 or 220, di ba? So, dito tayo magtitester sa, ano, hindi pala kita. <laughs> Hindi pala kita. Ito yung pinaka, lagi kong ginagawa kapag naghahanap ako ng, ano, oh, mabigat. So, try natin sa common, tapos i-check natin yung resistance. 5. <coughs> Alin yung mas mataas ang reading, doon tayo. Yan. 1, 2. So, mapapansin nyo mga boss, sa reading lang, makikita nyo na ayan oh. Yung dulo ay nasa 2. Tapos yung gitna ay nasa 1. Yan. Ito pong taas ang ano ha. Ngayon, try nga natin sa digital kung marireading ba. Kung kaya ng digital sa resistance. Tignan lang natin kung pwede. Sa gitna ay ilang ohms? 1.6. 3.7. So, ibig sabihin mga boss, kung alin yung mas mataas ang <coughs> resistance, doon tayo magtatap. Yan. Yan. Subukan nating lagyan ng wire. Kuha lang ako ng wire mga boss. Tanggalin na natin tong pinaka ano niya. Ano yan? Saglit, saglit lang mga boss.
O sige, dyan lang. Ako nang bahala mamaya. So, saglit lang mga boss. Tatanggalin na natin muna itong mga ano, itong mga terminal. Basta alam na natin puti yung common. Teka lang, medyo ano, nahilaw ata itong ano. Yan. Yan. So maglalagay tayo ng wire dyan. Tapos anong gagawin? Wala na to. Titingnan lang natin dito yung fuse. Yung fuse niya ng brown. Yung fuse niya ng brown, kasi brown yung dulo, di ba? Ay <coughs> 6.3 ampere. Yung isa naman 3.15. So ang titingnan na lang natin saan ba papunta yung sa brown. Okay, sa gilid yan. So dulo-dulo mga boss, nakuha na natin dulo-dulo. Titingnan natin kung tama yung ano, ulitin natin. Nawala ng ano. 3.7, dito naman ay 1.7, okay? Kuha lang ako ng cord na pantesting. May mga, ay ito, may pinagtanggalan pala tayo dito. Pwede pa naman to. Pantesting lang naman. Papadaanin natin test bulb. Kung tama yung load natin, hindi iilaw yung test bulb mga boss. Kung mali tayo, malamang iilaw yan ng napakalakas. Yan. Dati ginagawa ko to, wala pa akong test bulb. Napakadelikado no. Tsambahan lang. Minsan nagbabibrate yung transformer. Okay. So ayan.
Then, nakadaan tayo ng test valve para safety. For safety precaution. Hindi muna tayo magsusukat ng load o ng pinaka <coughs> voltahe niya. Ano munang gagawin natin dito? Susukatin lang muna natin yung pinaka obserbahan muna natin kung tama yung input natin. On tayo. So, wala nangyari mga boss. Kundi man lang umilaw. Ngayon, isi-set natin tong tester natin sa AC. Sana ba AC sign dito? Yan. Set natin sa AC. Yan. Para masukat natin yung ano po. May mga <laughs> sarado pa <laughs> kasi shop, may mga tumatawag na eh. So dito tayo. Titingnan natin kung tama yung ano natin. So ito yung tester pang monitor. Ayan. Mag-i-inject tayo dito ng ano, susukatan. Sa tingin ko ito yung pinaka supply ng main amplifier. Alamin din natin kung ilang volts, kung pwede doon sa ano. Try natin i-on. 18. 18, 18 lang to. Ang baba ah. Check nga natin yung input natin. Yan, 220. Yan, 220. Tapos ito, ano ba to? Ba't 18, 18 lang to? Ano, likot ah. 18, 19. Paano ba to? Nagkandagulo na mga boss. So 1, 2, 3. Dito tayo mag-inject. 37, 26, 37. So ayan, meron siyang ano, Sakto, 37.4. Yan na. Sakto. Dito naman sa kabila, ilang volts ba to? Yung nandito. 18, 18. Magagamit natin dito yung pinaka ano. Kasi meron siyang split supply. Nasa gitna, ito yung pinaka center tap, tapos dalawa pa lang supply. Itong sa low niya, itong sa high. So gagamitin natin dyan ay 37, 0, 37. Ayos. Tapos yung para naman dun sa ano, preamp, maghahanap tayo dito ng supply na para sa preamp. So okay, hindi naman nagba-vibrate yung ano, kasi mayroon siyang ano, rectifier diode oh. So ano ba to? <coughs> Kanya-kanyang supply ba to? Kanya-kanyang supply ata to yung mga boss eh. May ano, may mga capacitor dito. Sukatin na lang na. I-set natin sa DC. Sukatin natin tong capacitor. 13, 26, 26. So may napakataas siya na supply. Pero maghahanap tayo dito na mas mababa. Ito sigurong 13. Igagawin na lang natin itong split yan. Galing yan dito. Tapos ito yung ano niya. Asan ba common nito? Sundan nga natin. Ito yung negative niya. Yan. Tapos itong dalawa. Itong dalawa yan. AC tayo, AC. Yan. Ito 10. So sakto lang to. Gagawin na lang natin tong split. Then <clears throat> kalasin ko na lang lahat yan ng ano, para dyan na tayo mag-tap mismo. Yun lang mga boss, at nakuha natin yung 220 at magagamit natin to sa dito sa project amplifier ni Kuya Michael. Hanggang dito na lang yung vlog natin kung paano malaman 110 o 220 sa mga ganitong transformer.